Initial update, mga best friend, dito sa sari-seryepisode na sinusubaybayan po natin. So kung nakikita nyo, still ongoing pa rin yung tambak serye dito sa pinapagawa po natin. So syempre, ako ang inhinyero, ako din ang supervisor <laughs> sa, sa gawa po na ito. So ayan, kailangan po natin i-monitor talaga yung manggagawa natin. Tapos na dito na side, na kumpleto na rin ang lupa, natambakan, at dito na side, tapos na rin. So, konting uh, kimbot na lang dito sa ilalim, matatapos rin ang lahat na to. So, but still, ongoing pa rin. Meron pang konting uh, tambakan na area ito, na lugar na to. So, samahan niyo pa ako until end sa proyektong ito na pinapagawa ko, mga idol kong mga kababayan O F W, followers and non-followers across the globe. At still, naikabit na rin yung mga trusses. So, kinakailangan matibay. So, kaya niwi-welding pa. Sarili ko rin yung welding machine na binili natin, so nagagamit rin natin. Lahat ng mga gamit, uh, provide po natin para at least mabilis ang paggawa. So, ayan. So, para at least matibay kahit anumang bagyo dumating, matibay yung kapit. So, ayan talaga ang hugot natin. Ano? So, salamat, salamat sa inyong pagsubaybay hanggang dulo, guys. Samahan niyo ako. Love you all, guys. Have a blessed Sunday.